Hello guys! Welcome to my mini vlog. Salamat po sa lahat ng mga suporta nyo. Ngayon, nagbabantay pa ako ng aking maliit na tindahan. May parating bibili. Ano po, ma'am?
Oh.
Miss Binibini? Coke, one point five. Coke, salamat.
Ganyan ka na.
Okay. Ano be?
May yelo po kayo?
Hindi po matigas masyado. <laughs> Yan, may bumili kasi. Kaso mahiya yung isa.
Pwede pa?
Ay!
Pwede pa ako daw sa mga isang Manchester.
Sa saan ka ang store?
Patay.
Ha?
Patay.
Saan po? Sa Manchester.
Mag-snowbell lang ako.
Snowball. Tapat ko na.
Isang piso.
Salamat. At yun guys, namimili kasi. So, syempre, dapat lagi ka naka-smile. Pag nag-entertain ka ng iyong mga customer. Nakapagsaing naman na ako. Siyempre, nagbabantay na ako ng maliit kong tindahan. Yan, yung ating mga laman ng tindahan ko. Ayan.
Shout out nga pala sa mga subscriber ko. fifty-eight subscriber na po tayo. Salamat sa mga nagsasubscribe. Thank you for watching.